Hello mga mahal! Maligayang pagdating sa Tolewole at maligayang pagdating muli sa isang sobrang cute na tutorial video. Ipapakita ko sa inyo ang isang sobrang napakagandang disenyo na may sticks at isang chain stitch sa simula at mga chain na panghugas ng hangin sa gilid. Pero sa totoo lang, iba't ibang disenyo ng stick. Meron tayo ditong tig-tatlo, meron din tayong paisa-isa at lahat dito sa isang set. Sobrang tamis. <laughs> Mix Master. Kaya pinaghahalinhinan namin ito dito ng kaunti sa pagitan ng orange, puti at rosas. Super, super cute. At paano talaga gawin ito? Ipapakita ko sa inyo ngayon. Sana mag-enjoy kayo. Mga kaibigan, magsisimula ulit tayo gamit ang Maxi Wolle na ito, isang uri ng sinulid. Si Bjorn Gunn dito na may 68% cotton, 32% nylon ay talagang isang maliit na filled na thread dito. Meron tayo ditong 15 timbang ng gramo plus minus 5 gramo at 80 metro plus minus 2 metro ang haba. Talagang para sa 4.5 na hook, madalas kong gawin itong medyo mas malaki gamit ang 6. Pwede nyo rin itong subukan. Gaya ng sinabi ko, mayroon tayong maliit na tinahing sinulid. Makikita ninyo dito ang panlabas na bahagi at ang buong proyekto ay nagkaroon ng kaunting kulay. Sa loob ay may nylon, sa labas ay ang cotton, at para sa pattern, magka-cast ako muna ng 20 chain stitches. Pwede kayong bawasan ng 5 o magdagdag ng 5. Pasensya na, 4. Meron ako nitong 4 na beses. Nasa base tayo ng 4, kaya pwede kayong magdagdag ng 4 o 4. Tamaan, hindi 5. 3 na ang meron ako. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unwinding ng kaunti ng yarn. 10 na, 11. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 20. Magpasok ng 20 stitches. Dito nyo rin makikita kung paano maganda ang kulay habang inaangat nyo ng kaunti. Laging halata na may humigit kumulang 2 chain stitch ang nababasa.
Bahagi nga ng kulay ay masyadong matindi.
Papasok na ako sa pang-apat na stitch. Lilihis ulit ako sa unang tatlo. 1, 2, 3. Lilihisan ko. Gagawa ng yarn over at pagkatapos, magagantsilyo ako ng 2 dobles sa ikaapat na tahe. Tapos, lalaktawan ko ang isang stitch at mag-crochet ng isang double crochet. Pagkatapos ay laktawan ang isang stitch at mag-crochet muli ng 3 double crochets. At palit-palit kong hinahabi ito gamit ang gawa sa hangin na tusok sa barisket. Pakawalan mo ng kaunti at hilahin ang thread. Dito palit-palitan ng 3 mga tanikala, 3 mga tahe o isang tahe.
So, tapos na tayo.
Dito, makikita nyo ang tatlong magkakasamang pakete na pinapalitan ng isang piraso sa bawat oras, kitang-kita sa overview. Mayroon ulit akong tatlong pakete dito. Tatlo, tapos pa isa-isa ulit. At tatlo pa sa labas dito. Saktong may dalawa pa akong stitches. Ganito dapat. Tapos, i-stretch mo ito ng kaunti ng ganito.
Totoo yan.
At magsimula tayo sa susunod na hilera. Para dyan, mag-crochet ng tatlong chain stitches at iikot ito. At heto, tatlong double crochet sa isang stitch ng row mula sa dati. Ibig sabihin sa isang kakabit na double crochet. So, ngayon, inilipat na natin ito ng isang beses. Mayroon akong mga chain ng loop sa labas o sa dulo ay may isang krus na nakalagay at palagi akong pumupunta doon. Kalma lang, diretso. Tatlo rin ang na-crochet ko dito. Dito ko hinabi ang tatlong tusok kanina. Hinahabi ko ngayon ang tatlong tusok sa gitnang bahagi ng isang tusok.
Sa ng komunidad ng org.
At pagkatapos ay narito na ako sa dulo. Narito ang chain stitch na iniwan ko noong simula. Tatlo yon. Magkakadugtong ako ng double crochet sa paligid nito. At dito makikita nyo ng malinaw ang pattern, slightly shifted
Ganon.
sa unang hilera at ang pangalawang hilera na siya ngayong ikatlong hilera sa pattern ay gagawin katulad ng unang hilera. Isa, dalawa, tatlo. Chain stitches para sa height at turn. Tapos, mag-heckler ako ng dalawang stitches sa unang stitch na to. Kumuha pa ng kaunting sinulid. <laughs> So dito sa labas ko gantsilyo ang dalawang sticks. Meron na ako ngayong tatlong pakete. And sa gitnang tusok ng triplet ay ilalagay ang isang dobleng tahi. Dito ko ilalagay ang dobleng tahi. Doon ko heckler ang triad. Tapos, meron akong triad dito, isang stitch lang sa gitna. Tapos dito, isa na namang double crochet.
Isa pang tatlo.
At gagawin ko ito sa ganon hanggang dulo, tapos tatapusin ko uli ang dalawang Stübchen. At magpapatuloy ako sa parehong pattern na ginawa ko sa pangalawang hilera. Magsisimula ulit ako gamit ang isang chain stitch na pamalit sa isang double crochet at pagkatapos ay magpatuloy dito sa stitch ng nag-iisang krus na susunod kong tatapusin kasama ang tatlong krus. Mayroon akong tatlong biskwit dito. Sa gitnang tahi, inilagay ko ulit ang isang patpat. At itong dalawang hilera ay palagi kong iniikot para sa pattern na ito. Kukumpletuhin ko pa ng kaunti at bibigyan ko kayo ng update mamaya. So mga mahal, makikita nyo dito kung paano nagmumukhang buo ang disenyong ito. Kaya meron tayong maliit na butas sa gitna. Ini-stretch ko ulit ng kaunti. Meron tayong lagi tatlong pakete. Tapos, ilapat ang mga patpat sa mga ito. Super, super ganda, super pantay. Talaga namang kawili-wili ang itsura at umaasa ako na nakatulong ulit ang instruction sa inyo.
Nagustuhan at.
Nag-enjoy ka? Kung ganoon, ibigay ang thumbs up, mag-subscribe at huwag kalimutan i-on ang bell. Kita tayo ulit sa susunod. Bye! Magandang yarn. Hanggang sa muli. Paalam!